Kaya nga po, ang sigaw ng taong bayan, transparency, bangag ka ba? Mga kababayan sa L A, hindi niya ninais na linisin ang, pama- ang pangalan ng Marcos sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang kanyang talagang pakay, maulit ang Marcos forever muli. Papayag ba kayo?
Hindi!
Papayag ba kayo?
Hindi!
Pero hindi lang yan po ang dahilan kaya tayo lahat ngayon ay maisog. Meron din tayong tinatawag na TAPS. Ano ang ibig sabihin ng TAPS? Letter T, transparency. Ano ba ang ibig sabihin ng transparency? Ito po ay bagong karapatang pantao. Asang ayon sa nineteen eighty-seven Constitution, ang taong bayan, ako at ikaw, may karapatan sa impormasyon na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Pero nang tinanong siya tungkol sa P D E A leaks, anong sinabi ni Junior? I will not dignify that with a response. Naulit at tinanong, ano naman ang kanyang kasagutan? Ha, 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 ha. Tama ba yan? Ang tanong, drug addict ka ba? Ang sagot, ha, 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 ha. Well, ngayong gabi, Mister President, dahil ayaw mong sumagot, taong bayan ang maghuhusga, ang buong mundo maghuhusga kung ikaw ay bangag. Sino ba ang nasa tamang pag-iisip na makikipaggera sa pangalawang pinakamalakas na bansa sa daigdig? Sino ba ang nasa tamang pag-iisip na makikipaggera sa numero unong trading partner ng Pilipinas na sa panahon ni Pangulong Duterte, siya rin ang isa sa pinakamalaking namumuhunan sa Pilipinas? Sino ang nasa tamang pag-iisip na makikipaggera sa isang bansa na nung panahon ni Presidente Duterte pinanggagalingan ng pinakamaraming turista? Sino ba ang nasa tamang pag-iisip na imbis na atupagin ang walang tigil na pagtaas ng presyo ng bilihin, ang kakulangan ng trabaho, ang mababang sweldo, walang ginawa kung hindi maglamyerda na magyer, maglamyerda, magparty na magparty, mag-fashion show, magparty. Tama ba yan?